Sige, pikit nga tay, pikit. Hindi na gumagana yung isa.
Hindi.
Tapos, yung bandang ngiti ka nga tay.
Hmm.
Ah, bumaksak pala ang ano, ano.
Ano Kaya, nag-search nga kami sa Facebook eh.
Tapos ang marami pang ano na nadali dito.
Hmm.
Sa kabila meron.
Wala.
Wala.
Diyan lang sa parte niyan po.
Dito lang.
Kanan lang.
Oo, diyan sa, pati diyan sa likod, ganyan.
Ito lang yung parts na ano.
Hmm, kalahati lang.
Pag nagsasalita ka,
Hindi nagalaw yung ano eh.
yung mata mo.
Oo.
Tapos nagsasalita.
Ngiti ka nga.
Oh, wala.
Buka mo yung bibig mo. Ah.
Hmm.
Ah.
Ah!
Ah, buti naman at ano.
Oo, nakaka na, nakakakain na eh.
Nakanganga.
Close your eyes. Hindi siya sumasabay.
Hmm.
Oo nga po.
Oo.
Hindi nga.
Open. O, close. Open. O, ngiti ka. Close, open pa rin. Yan. Sige pa. Exercise mo yan tayo ha. Close, open ng mata ha.
Hmm.
May pikit tay. Close, open. Close, open. Sige. Makasampu kang close, open. Yan. Mm. Sige pa. Maganda na pala, oh. E, I, A, E, I, O, U, O.
A, E, I, O, U. Bagsak na bagsak dito.
Oh.
Eh ngayon eh, parang hindi na ano eh.
Oh, umakyat na ng konti.
Oo.
Pero hindi pa yan yung normal niya.
Hindi ba?
Oo, kasi may namatay na ugat po sa'yo, yung banda po talaga sa facial nerve.
Hindi pa.
Sayang kung naagapan noon yan, nung, noon pangalawa, dapat nagpangalawa ka sa akin noon.
Mm. Oo.
Pangatlo, steam dapat yon.
Oo nga.
Maagapan yan. Eh kaya lang, na-therapy ka ng electric.
Oh.
Mm.
Eh di lalong namatay.
Kaya nga.
Ay, gano'n po ba yun?
Oho, kasi ang electric ho, katulad po yan ng kuryente. Eh ang kuryente, ang ugat po natin, meron po tayong static. Yung meron pong parts na hindi ho pwedeng ikuryente at lalong namamatay ang ugat. Yun po yung pagkakamali na yan. Ang kuryente, ginagamit po yan doon po sa may mga uh, kamay, sa bandang ano, yung mga hindi maapektuhan ng organ.
Mm-hmm.
Eh, ang organ po natin sa mukha is ano eh, flesh yan eh. Mga malalambot yan.
Mm.
At saka katulad ng mata, malambot ang organ na yan. Maaring malusaw ang mga nerve niyan kapag ka nakuryente.
Mm.
At saka pati po yung sa utak.
Tapos ang balak pa nga nila, tuturukan na lang daw siya ng kwan.
Steroid.
Ewan ko kung ano yung tuturok.
Oh, parang steroid.
Hindi ho pwede. Lalo ho magba-blockage ho kayo. Baka mamaya mag-cause pa kayo ng diretsong stroke.
Mm.
Mm.
Kasi ho, hindi naman sa tayo medical o ano na doktor, pero sa mga tinetherapy ko po, halos po ganyan ang advice.
Mhm.
Yung iba, doktor ano, doktor, sige, okay doktor. After ano, bumabalik po sa akin kasi lalong lumala.
Mm.
Lalong nagkakomplikasyon. Pero po nung nag-natural healing po sila, talagang gumaling. Pero hindi na siya hundred percent magandang itsura. Pero gumaan ang pakiramdam.
Mm.
Kaya lang, tutulungan niyo yung sarili niyo. Tutulungan mo gumaling yung sarili mo. Yung mga bawal, wag itatake. Yung mga hindi dapat gawin, wag mong gagawin. Kasi po, kayo din maapektuhan.
Mm.
Kaya sabi ko, sige nga, salita ka nga. A, E, I, O, U.
Ay, oo.
O, hindi na masyado baksak. Hindi katulad ng bumabaksak.
Mm. Hmm.
Naka, ano nga lang, naka-slant.
Oo.
No?
Ito lang, ito lang talaga ano.
Close, yung mata, close. Tingin ka dito sa kabila. Hindi, yung mata lang, mata lang. Tingin ka sa akin. Yung, yung ulo mo, harap, harap sa akin.
Mm.
Yung mata lang. Hmm, sabay na. Okay na, no?
Mm.
At least may improvement. O, sige, ngiti. A, E, I, O, U, Ba, B, B, Bo, Bu, ngiti.
E, I, O, U, Ba, B, B, Bo, Bu.
Close your eyes. Open. Close. Open. Tingin sa taas. Baba. Left. Right. Okay. Ano pakiramdam mo? Okay lang? Hindi ka nahihilo?
Okey lang, hindi.
Okay lang?
Mm.
O. A.
A, E, I, O, U, Ba, B, B, Bo, Bu.
E. I. O. U. Ba. B. B. Bo. Bu. O, close your eyes. Blink your eyes. Sige, close. Le- tingin sa taas. Up, down, left. Right. Up. Down. Left. Right. Ngiti. Yung pagngiti na lang ng pisngi, yung, ang problema na lang sa inyo, itong nandito sa ilalim ng chika.
Mm, hindi po.
Pero hindi na siya bumabaksak as before, katulad ng may line dito.
Mm.
Hindi na siya bumabaksak. Tsaka improvement ka na.
Mm.
Pang ilang therapy nito? Third? Fourth. Isa, dalawa. Up, pangatlo.
Mm.
Bell palsy, no? Hmm, ganda mo na, tay. Mm-mm.